Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin. Ito po ang kanin, bigay ng Diyos. Ito naman po yung paksiw na bangus. At meron pang ito, ay hindi ko lang alam ang pangalan ito. Manok ito eh. Manok. Hindi ko lang alam ang pangalan, nakalimutan ko na. Lahat ng yan bigay na yan ng ating Panginoon Diyos sapagkat ito yung paksiw. Paksiw na bangus. Bigay ng Diyos. Amen. Okay, kain tayo. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian. Sarap. Bigay ng Diyos ay sa Mateo 6:9. Ama namin, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw, sa 11.
Matinik. Mahirap na matinik sa bangus.
Alam ko na kung ano ito. Tonkatsu. Tonkatsu. Kalwa kong isipan. Tonkatsu ya pala. Perfect. Alas 12. Yari na po ipagkuan. Di kayo kaluguran, kabalen. May nga na kayo. O kasalukuyan mamangan. Alas 12, oh. Oras, alas 12 en punto. Sige po, hanggang dito na lang mga ating munting video, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus. Brother Manny Bautista. Like and share. Senior, 64, stroke, loss, 6 years. <clears throat> Person with disability dahil tuhod ko, may tama sa gitna. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, malakas pa. Close open, close open, pom, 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 pom. O, kaya. Siyempre, sa tulong ng Diyos yan. Amen. In Christ alone. God bless us all. Bye-bye.